Mahigit 90% ng handa ang Commission on Elections sa COMELEC sa darating na eleksyon 2025. Ayon kay Attorney John Rex Laudiangco, tagapagsalita ng COMELEC, nakalatag na ang lahat mula sa pagde-deliver ng mga balota at mga automated counting machine sa iba't ibang lugar sa bansa. Natapos na rin ang pagsasanay sa mga guro at mga pulis na magsisilbing electoral board. Bukod dito, mahigit 90% na ring handa ang kanilang internet connection sa mga lugar na mahina ang signal.
Tinitignan na lang po natin ngayon eh yung pong pagde-deploy ng mga makina sa starting May 2 para sa final testing at sealing, yung pagde-deploy ng mga balota mula sa Treasurer's Office sa araw ng halalan dun sa ating mga electoral boards. Natapos na po namin yung ating training ng mga teachers ng PNP na maninilbihan bilang electoral board. Certified na po sila. Talagang ito na lang po yung ating transmission. Ready na po yan. Eh, almost 90% na na-install na po pati yung mga Starlink doon sa mga lugar na mahihina ang signal. Kaya 90+ percent po, ready na po ang COMELEC.
Ang tinig ni Attorney John Rex Laudiangco, tagapagsalita ng COMELEC.